Astig na ang bahay ko ngayon. Ang mga ilaw ko, tingnan ninyo ang ilaw ko. Solar na. Ayan, mga de-remote na. Ayan ang remote niya. Oh. Tingnan ninyo. Oh. Astig talaga ang bahay ko. Oh. I-remote mo yung ilaw, iilaw siya. Yun, ganda ng ilaw, liwanag niya. Ayan sa sala. Sa sala namin. Ayan ang ilaw, solar. Ganon din itong sa kusina. Ayan, oh. Makikita ninyo, solar din yan. De-remote din ang, ayan ang remote niya. Oh, tingnan nyo. I-remote ko. Iilaw yung aking kusina. Ayan, oh, tingnan mo. Ilaw ko sa kusina. Astig talaga ang bahay ko. The remote. Oh, maganda, oh, liwanag. Tinanggal ko na yung mga bombilya dyan. Ayan. Ayan pa yung isa sa CR ko. Remote din yan. Oh. Ayan. Tingnan niyo. Papailawin ko. Ayan, oh. Di-remote din ang CR ko. Oh. Astig ng bahay ko. Remote control ng mga ilaw. Ayan, titingnan ninyo. Kaya, bumili na kayo ng solar light. Kabit nyo sa bahay. Para kahit na mag-brownout, ayan, tingnan nyo, wala nang bombilya. Tinanggal ko na yung mga bombilya dyan, no. Ayan, may bombilya, pero solar din yung bombilya na yan. Solar din yan.